Peace on mga idol. Ah, huli din. Kob, tayo mo nga isa. Papain ako sa kabila, biglang kumagat eh. Mukhang malaki ring humihila eh. Yun, malaki-laki. Malaki-laki. Kung nakikita nyo, huwag lang makakawala. So yun, what's up mga idol, no? Dito na naman ako sa Ocampo. Dito lang naman ako nag-i-spot. Hmm, nakahagis na yung dalawa ko. Solo fishing na naman, Israel. So dala, dala ko ano, uh, dalawang medium heavy. Medium heavy, medium heavy. Nakita nyo na yung setup niyan eh, di ba? Nakita nyo na yung setup niyan nung last video ko. Tingnan nyo na lang doon kung ano yung setup niyan. So may dala rin ako ditong isa pa. Eto. Ano ko? Ayan. Telescopic na gutor. Telescopic na gutor. So pag may nag-strike, kakas ko din yan. Hindi kasi nakasetup eh, kaya hindi ko na binuksan. So titik titingnan ko muna itong dalawa. Kapag meron, gugo ko pa tong isa sa gilid lang. Oo, mga idol, kung mapapansin nyo, ano, yung tubig gumaganda na. Ayan, medyo lumilinaw na. Ayan, mapapansin nyo naman, di ba? Medyo malinaw na yan. Problema lang dito ngayon, mahangin. So yung tubig, ayan, nagkakaroon ng mga alon. Bubulabog pa yung mga isda dyan. Pero malay natin kung may magkakagat pa rin. Abang lang tayo. Pagka walang kumagat sa akin dito, lilipat ako doon. Ayun o. Kita nyo yan, yung may tower na yan. Lilipat ako dyan mamaya. Mga alas tres. So, titingnan ko din doon sa tapat kasi alas tres, malamig na doon sa tapat. Tapat namin. So, baka doon na lang ako. Para mabilis umuwi pagka ano, pagka wala talaga mahuli. So nakakadalawang hagis na ako dito, wala pa rin kumakagat na. Dapat meron na yan eh.
Hindi ko pa rin inaayos yung isa kong goture. Ano yun? Medium power din yun. Medium specs. Ano ata yun eh. Ah, nakalimutan ko. Hayaan mo na lang. At sa gilid ko lang to hinagis, isa na to. Ayan o, sa gilid. Tapos yung isa ando sa kabila. Pinalampas ko doon. Kasi pagka dito lang ako sa may gitna niyan, sa gitna na yan, andyan lang yung hagis sa gitna. Madaming bato dyan, yung mga ganito. Malalaking bato, saka yung pinagtibagan yan. So kaya pag dadayo kayo dito, dyan pinakamasabit sa gitna na yan. Tapos dito sa gilid na to, masabit din dyan. Mga pinag, pinagtibagan kasi ng ano yan, ng dike. Kasi nung ano yan, natibag dati nung bumabaha, natibag yan. Natibag tong ano na to. Yung simento na yan, natibag. Bagong gawa lang yan eh. Buti nga hindi pa natitibag eh. Pero yun na din sa kabila, ay hindi pala kita. Tibag na din. Kaya malapit na maubos yung ilog dito eh. Hindi pa nagpapagawa. Kaya mga idol, nakalipat na ako kanina. Nandito ako. Pakita ko sa inyo. Ayun o. Susum ko, tingnan natin. Ayan, nandyan ako. Nandun ako kanina. Tapos, wala namang kumakagat. Lumipat na kami dito. Ayan o. Hinagis ko na, may kumakagat na ata sa akin. Kumakagat dito agad. <laughs> Tingnan nyo. Hinihila agad. Hinihila agad, may kumakagat agad. Nakakahuli kami dito. Ay, kapatid ko. Hmm. Sabi ko sa inyo mga idol, eh, may kumakagat agad eh. Ayan o. Diba? Ay, ta sa inyo yung huli ko. Kaya ang kakarating lang namin, may kumagat na agad sa akin. Di na ako zero. Ayan o.
Hmm. Kandilis. <laughs> Oh, yun mga idol, nakakaisa na kami, ano? Nakahuli na din tong gago na to. Di pa nakakahuli ang pamingwit ko na yan. Mga bagong dating lang yan. Nabasala naman ng kanduli. Eto kanduli, nakahuli na rin yan sa last video ko. Kung nakikita nyo yun, yung malaki tiyan. Yun yun eh. <laughs> Mabit oh. <laughs> Peace on mga idol. Nakahuli din. Pab tayo mga isa. Papain ako sa kabila, biglang kumagat eh. Mukhang malaki ring hinila eh. Yun, malaki-laki. Malaki-laki. Kung nakikita nyo, huwag lang makakawala. Ayan o. Kita nyo ba? Uy, Melda Papin. Pagod ka na ba? Langoy-langoy ka muna. Imelda to mga idol. Ah, may huli na ako. Ngayon lang ulit ako nakahuli ng ganito. So, lalak ko na. Lock drag ko na. Tapos, aahon ko na. Maganda na may tama eh. Ayun o. Maganda na may tama. Ah, ganyan ang kagandahan sa medium heavy na setup. Kahit isampa mo yung huli mo. Ayan o. Ang laki-laki ng huli ko.
Pero ko, huwag mo tagalin.
So, ayan. Imelda yan mga idol. Huwag kang kakawala. Dulas. Kabaan na yung karton na yan.
Sige, hawakan.
Yung karton madulas eh. Tangin, dulas. Ay, ay, ay.
Hindi makakawala yan. Ganda ng baon ng ano, ng taga. Hirap tanggalin. So ayan, wala nang kaw. Ay puta, napupunit. Dito mo kaya hawakan.
Kukunin ko lang itong lubid. Hindi na ba?
Hindi. Kaya mga idol, ang laki nito. Mamaya papakita ko sa inyo pag nakatali na. Baka kasi makawala, wala kaming net eh. So nadagdagan na yung huli namin. Kanina anduli lang eh. Ito. Tulad mo. So ayan mga idol. Ay! Sabi ni madulas eh. Kaya kung pag ginahawakan ko lang isda, nakakawala eh. Ayan o. Kitang kita naman. Okay. <laughs> Ikaw na lang zero.
Parang tayo dito. Kailangan nakatusok.
Hugas lang ako kamay.
Ikaw na maglagay.
Saan?
Baka lang ngayon, maliit yung kasama.
Hindi, pagod na to eh.
Kailangan nakatusok.
Ayan, nakawayan.
Hindi aabot.
Hindi, ayun o. Laki niya mga bossing. Makikita niyo yung paa ko. Ayan o. Ba? Nakatatali ko lang. Hindi na siguro makakawala dyan yan. Ah, diyan ka lang sa tubig. Para hindi ka mamatay agad. Tapos dadagan na natin bato. Para sigurado. Yan. Hugas na rin ako kamay.
Buhay pa yung kanduli oh.
Nagpahinga lang.
Napainan ko ulit. Tinatamad na talaga ako, uwi na ako eh. <laughs>
Pahinga lang ang dulo, nakalutang na yun.
Yan yung huli ko. Tingnan nyo kung gaano kalaki. Oh. Estimate ko mga ano, kalahating kilo. Yan oh. Imelda tawag namin dyan eh. Hindi ko alam sa ibang lugar kung ano tawag dyan. Ano ata yan sa English eh, grass carp. Ni, tinan nga yung isa ko. Oh, yung gabi na. Alas singko na, mag-aalas sais. Di na nasundan yung huli namin, yung pa rin. Uh, paubos na rin yung pamain namin, malapit na kami umuwi. Hindi tumigil yung hangin eh. Wala na rin kumagat. Kanina may kumagat doon sa may kapatid ko kaso sumabit naman. Buhay po. Ayan. Tinanggal ko na yung isang pamingwit kasi naputol. Ginamit nung pamangkin kong isa. Nilagay sa gilid tas sumabit na. Naputol na. So, sana may kumagat pa. Pag wala na, uwi na kami.
So yun, alas sais na at hindi na nasundan. Ah, hanggang dito na lang tong video na to mga idol. Sa susunod ulit. Ay, may pumupusag pa sa gilid oh. Susunod na lang ulit. Hanggang dito na lang to mga idol.